Ang cooperative ng Pacheco, Agrarian Reform Cooperative, ay nagsisimula noong 2016 hanggang sa kasalukuyan sa ngayon ay napakaganda ng aming kooperatiba. Napakaraming grant ng gobyerno. Ang amin palang kong mga member sa aming kooperatiba ay mga lahat ay taga barangay lang ng Pacheco, hindi pa kami nakaano na sa taga labas, hindi pa. Sa ngayon ay ang aming kooperatiba ay tumatanggap lang ng mga taga Pacheco mismo. Ang aming member ay sa ngayon nasa 120. Ang tanim ng aming mga member sa aming kooperatiba ay ito ay talong, Calixto F1, tapos meron na kaming ampalaya, pipino, kamatis, sitaw. Marami kaming tanim kasi sa panahon ngayon, tag-araw, ay meron kaming tubig dahil kami ay tinutulungan ng NIA, ng National Irrigation. Kaya nakakapagtanim kami kahit na sabihin mong tag-araw sa panahon ngayon. Ang farmers, pag may nagtanim, ang bayad nila pagka-harvest na, at saka nagkakaroon ng percent ang co-op para ang aming member ay makakatanggap naman ng dividendo. Basta ikaw ay mismong taga Pacheco, kahit wala kang lupa, wala kang tanim, pwede ka maging as-in member. Basta ikaw ay hindi lang naman sa pagpa-farmers para ka lang maging member eh. Kinakailangan lang, ang pag naging member ka, ikaw ay magiging ano sa ating co-op, katulad yung mayroon kaming kuwan na bigas, may pera, may lending. Pwede ka doon ka na, sa doon na bagay na yun, makakatulong ka sa ating kooperatiba. Malaki ang halagahan ng kakaroon ng isang kooperatiba. Kasi ang government sa panahon ngayon, lagi silang nakakuan sa kooperatiba. Lahat ng mga grant, hindi ka makakukuha kung individual ka. Katulad ngayon, nagkaroon kami ng Kadiwa, mayroon kaming grant na Travis. Ang aming garments, nabigyan kami ng napakaganda mula sa LGU hanggang sa region. Kaya napakaganda ang kooperatiba. Yun lang ang sinasabi ko, dapat ang namumuno o di kaya ano, may puso din para naman ang samahan na lawak. Hindi yung lingas kugon lang ay sayang ang ano ng gobyerno. Kasi katulad ngayon sa amin, napakaganda ng aming co-op kasi ang grant ng government, napakadami.